Morning flight, kiss goodbye, waiting for your bright blue sky. Lonely night, where the angels cry, holding on to the sunrise. When you come back to me, I've got too much feelings. Maybe you're the one I wanna lost in.
Ayan, ayan, kararating lang namin kanina, guys. Ayan, ito yung pagkuwan namin. Ayan, hammam. Ayan, yung reception. May kasamang TV. Ito naman yung majlis. Yung majlis, guys. Ayan. Ayan, guys, ang pagtulugan namin dito. 2 days lang naman, mag-Eid Mubarak. Ayan, guys, Eid Mubarak bukra. Ayan. Yun yung kwarto namin, kwarto ng madam, CR ulit yung kusina. Kwarto namin ng mga alaga ko. Ito yung kwarto namin ng mga alaga ko. Na.
Buka.
Buka. Okay. Ayan, kwarto namin, guys. Dalawang kama. Ayan, dumating na kami dito sa Alkasin. Ayan, guys. Ang aming kwarto. Dalawa. Ito yung kitchen. Ang ref. May kwan. Ayan, ang tubig namin. Ito yung kitchen nila. Yun yung kwarto namin. Yung kwarto ng amo ko. Ayan. Dito naman yung majlis nila. Yan, konti, maliit na majlis. Majlis nilang konti. Yung isang alaga ko.
Malim. Malim.
Na.
Suwa, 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 suwa.
ay, suwa. Suwa din na. Maliit na majlis.
Bye-bye, واحد بيتي.
هذا sunset، شوف sunset.
واحد هنا.
هذا sunset كبير. Sunset.
Sunset.
Sunset. Set. Ayan, dito kami sa taas.
واحد.
واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة.
ثلاثة، أربعة.
بسم الله الرحمن.
بسم الله. شوف يا، شوف يا، شوف يا، شوف.
Wait.
Bismillahirrahmanirrahim.
3. سيارة ثاني. سيارة عليك. أكو سيارة. 3, 5.
Ada sunset.
7, 8, 9, 10. 1, 10,
3,
Hi, hi.
Alkasin. Yung bahay ng amo ko. Lalaki nanay niya. Tala labena, tali. Tala labena. Ayan, nakarating kami dito. Tapos punta kami agad dito sa bahay ng nanay. Amo kong lalaki. Yalla, lab, yalla, tali. So, la, da, pisusur hena, pisusur, pisusur.
لا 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 لا.
Ayan. Pisusur yan, yalla, tali. Mga tao. Bahay ng nanay ng amo kong lalaki. Ito, bakasyon namin. 6 hours ang biyahe. Na siya si Hati, yung bagong Pilipina.
Nag-live ka?
Taga saan ka na sa ate?
Live ka?
Indonesia.
Hindi.
Indonesia, Indonesia.
Video lang.
Kalas, Indonesia.
Indonesia. Where from Indonesia?
Jakarta.
Jakarta. Okay.
Tanungin mo nga kung ano nga yung...
Jakarta daw.
Bakit ka nata?
Ayan si Corina.
Kumusta?
Si Corina.
Corina dari Bandung. Ada dari Bandung. <laughs> Bandung.
<laughs> Nakita-kita kami ulit after how many months?
8 months.
8 months. 8 months.
Ano tawag?
Ayan.
Ang balita na.
Kita-kita mga senyorita. Senyorita talaga. Ayan. Si, ano na ang pangalan mo?
Buhay pa kaya?
Indonesia? Miss Indonesia?
Maha.
Maha. Maha Salvador.
Ada Facebook?
No?
Lala.
8 months bago kami nakita. Punta na naman tayo ng Habha. Mag-isa ka na naman doon. <laughs>
Sana nga. Laila! Kahit unggoy makakita.
Ayan.
Ate Laila, yung ginawa mo, mabubugbog kita mamaya. Ano ba yan?
Anong bubugbugin mo?
Luto daw kami ng pansit. Kung pansit ang lulutuin namin. <laughs> Hiwa lang kami ng repolyo. Kasama ko si Corina Sanchez. <laughs> Corina Sanchez. <laughs> Corina Sanchez talaga.
Corina baby face.
Corina baby.
Ay, ako kumuha ng kwan. Aloe vera.
Oh, Uy, Maxi-Peel ang ay kwan. Peeling lotion ang gamitin mo. Maalis yung mga ganyan mo. Oh.
Oo nga, yung peeling lotion blue.
Yung yellow ang mas maganda.
Uy, maganda daw yung peeling lotion na blue, sabi nung
Kahit na, basta peeling lotion maganda. Maalisin niya lahat ito. Di ba, ganyan din yung mukha noon. Ganyan din yung mukha ko noon.
Ito, naalis na ito eh. Nung magluto ako, dumating ulit.
Ay, kuwan mo lang yun.
Hindi ako pag umuwi nung sa Riyadh.
Bumili ka. Dati nung nanggaling ako ng Egypt, ganyan ang mukha ko. Kapal-kapal pa kaya.
Hindi, nung umuwi ako ng Pinas, ginamitan ko siya ng...
Ng Maxi-Peel?
Hindi Maxi-Peel.
Ano?
Basta yung panlagay.
Oh, tapos,
Ngayon, nung dumating itong Ramadan, oh, ganyan ang nangyari.
Nung nagkita tayo last year, hindi naman ganyan mukha mo eh.
Hindi nga, buwan nga ng buwan. Ramadan. Magluto-luto. Wala na kasi sa kusina. Kundi umaga na.
Bakit nung bata tayo, hindi naman tayo nagpapaganda? Ngayon matanda na tayo, tsaka tayo.
Sadya tayo, ngayon tayo gumanda. <laughs> Ngayon tayo nagkapera.
Ngayon, oo nga. Mayroon tayong pambili, sabi mo. Nung kasi kabataan natin, wala tayong pambili. Pambili lang ng bigas, asukal.
Nasa taas nga daw sa amo ko.
Ayan. Sandali.
Ano naman yung
Uy, ganun, no, ganun, no, exercise. 100 times. 100 times.
Hindi pa nakakasampu eh.
Oo, ganun lang exercise ko. Di ba ang laki ng tiyan ko noon? 100 times.
Yan. Parang?
Yung parang nag-ganun, oh.
Ganyan?
Hindi, ganun, oh.
Ha? Ah! Sige. Gagawin ko yan.
100 times. Maganda yan, exercise mo sa umaga.
Bili mo na.
Ayan. Ayan, magluto na sila ng pansit. Ito pa lang sila. Ayan, busy-busy sa mga gawain nila, guys. Kanya-kanyang trabaho. Kanya-kanyang trabaho. Ayan, nagkita-kita ang mga kadama sa Eid Mubarak. Eid, Eid na walang pang-Eid. Ito ako sa taas. Ayan, ng part ng Alkasin. Dito sa Saudi, Alkasin, ayan.
Dito kami sa lugar ng amo kong lalaki, pero nandito kami sa hotel. Ayan. Ayan ang bayan ng Alkasin. Alkasin. Ibang hotel lang napuntahan namin. Hindi sa dati namin pinupuntahan. Ngayong araw. Ang ating araw. Dito lang ako sa bintana. Bintana ng Bukas uuwi na kami. Maganda man, nakapag-relax naman ako ng dalawang araw ng trabaho. Maggala-gala ng bata. Makukulit.
Nandito na. Hello guys, good night, good morning. Good morning sa lahat. Coffee, coffee time. Ayan, salamat sa panonood. Ayan guys, shout out sa lahat ng mga viewers ko, guys. Shout out. Kakain ko. Kala? Ayan, nandito kami sa party-party. Ay, <laughs> Eid Mubarak, ayan, yati. Ayan, si Corina Chan. هيدا حلوة، شوف حلوة. <laughs> Prinsesa Gamil from Indonesia. حلوة أوي. Ayan, guys.
Yun talaga Indonesian style.
Ang ganda dito. Guys, nandito kami sa party. Eid Mubarak.
Like the sun. Nasaan na yung mga dalawa? Ayan guys, ang ganda ng tsokolate. Tsokolate. Ang gaganda ng tsokolata. Ang ganda ng tsokolata. Tsokolata. Ha? Ayan guys, nandito kami sa reception. Ang ganda ng reception shop. Ang ganda ng reception. Guys, ang reception maluwang-luwang.
Si ate ang papangitin. Hindi yung ano, kambing.
Yan, kumain tayo. Nagpicture-picture kami doon kanina sa labas, tatlo kami kina.
Mamaya yung lahat tayo. Maganda yung remembrance.
Oo, maganda yung remembrance. Ayan o, pagkain.
Ito pagkain namin.
Kain tayo.
Kanina Kanina ko pa hila na hila.
Hindi kami mapili.
Buti nga eh, meron tayong ganito. Yung iba makatulong, hindi nyo ba makita?
Pero yung mga itim, naku po, Diyos ko. Galit na galit.
Yeah.
وفي بطاطس. فراس، تبي بطاطس؟
لا.
تبي بطاطس؟
لا، بطاطس.
Patatis, patatis.
Wala.
Hamburger, Firas, بالليل 3. أكل برجر.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Ha? Mali.
Jamal, Jamal.
يلا اربط الحزام، يلا اربط الحزام، يلا اجلس اربط الحزام، يلا يلا اربط الحزام، اربط الحزام.
Guys, nandito na kami sa bahay. Nakarating na kami. Ayan. Nakarating na kami sa aming bahay. Tapos na naman ang aming pasyal. Ayan. Ayan guys, thank you for watching. Don't forget like and subscribe. Bye bye guys.